Migo, gwapo gid si John, no?
Gwapo, gwapo.
So ngayon mga kabakla, magandang umaga. As you can see, subway sa likod ko. Ngayon, nandito kami sa truck stop ng Longlac. Nakabili kami dito sa Subway. Pilipino pala ang tindero ang nag-serve sa amin. Kilala natin si Kuya.
Utol TV. DAVAO UTOL TV ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada.
Kilala natin si Kuya. Ang gwapo niya. Ayan si Kuya. Hi, Kuya.
How's it going, guys? How are you?
Oh, good. Ang English speaking na si Kuya dahil
Not really, not really. <laughs>
matagal na siya dito. So ako, Bisayang dako. So, di nakilala ko talaga si Kuya. Ano pangalan natin, Kuya?
John, John.
Si John, apelyido natin, Kuya?
Tambunting.
John Tambunting.
Yes.
Ayan, parang Chinese din yung apelyido.
Ah, yes. <laughs>
Matagal na dito sa Longlac, Ontario. Nagtatrabaho siya dito sa Subway at saka sa hotel. So, maraming trabaho si John dito.
Wala <laughs>
Maraming trabaho. Oo, ano to? Gwapong lalaki. <laughs>
Masipag lang, masipag.
Masipag, masipag, masipag.
<laughs> Masipag lang tayo.
So, nandito kami ni Johnski Serie ngayon. Si Kuya ang nabilhan natin ng kape.
Naabutan. <laughs>
Naabutan.
Iba, iba lang yung mukha sa atin, no?
So, oh, iba. Ang gwapo si Kuya, no? <laughs> Gwapo si Kuya, no? Gwapo.
Mas gwapo ko.
Yan naman.
<laughs> Yan. So, maraming maraming salamat, Kuya.
Maraming salamat, maraming salamat.
Oh,
Ingat kayo lagi.
tapos don't forget to subscribe and like sa DAVAO UTOL
Subscribe. Subscribe kay John
Davao.
TV.
DAVAO TV. DAVAO TV, yeah.
DAVAO UTOL TV.
DAVAO UTOL TV. Subscribe kayo dyan.
Yan. Yan. Shoutout kay John, ha.
Thank you, thank you, thank you sa pagsama.
Nandito siya sa Longlac, sa Ontario. Masipag, masipag. Maraming pera to.
Oh, wala, wala.
<laughs> Hindi. Basta abroad maraming pera.
Wala ba? Basta abroad, oh. Pero pag ano, walang pera.
Pero reality, wala, wala, wala.
<laughs>
Wala talaga. Oh.
Pero pag ano, sa abroad, akala na maraming pera. Pero pag sa totoo, walang pera. <laughs>
Wala, wala. Oy, kayo ha. Wag na kayong sabi manghiram, wala kaming pera, wala.
Oo, totoo yun.
Hindi lang ako, ikaw, lahat tayo.
<laughs> Lahat tayo.
Oh.
Masipag lang.
Masipag lang. Wala, pero wala tayong pera.
Masipag lang. Tama, tama.
Wala tayong pera.
Masipag lang, masipag lang. <laughs>
<laughs> Pumunta tayo dito para magtrabaho lang.
Trabaho. Para mag...
Walang pera-pera.
<laughs>
<laughs>
Wala sahod, no?
Wala sahod.
Trabaho lang.
Wala sahod. Pumunta tayo dito, walang pera-pera. Trabaho lang tayo.
Trabaho lang.
Oh, di ba, di ba? <laughs>
Alright, guys.
Sige, kuya. Ingat, ingat ka.
Thank you.
Kuya, may tanong lang ako.
Ah.
Dati, di ba, basta driver, sweet lover, di ba? Alam mo yan?
Oo. Iba na ba ngayon? Iba na, okay.
Iba na, kuya.
<laughs>
Oh. Kuya, ano na ngayon talaga? Basta driver?
Bayot.
Bayot. <laughs> Kuya, isang bagsak naman na ay dyan. Ang ganda talaga ng view dito. Diyan yung daanan namin. Truck, daanan ng truck. Yan. Papunta sa kanan, papuntang west. Sa east, yan pakaliwa. Yan. Tapos yung sa baba, daanan ng train. Ganda dito guys, mga bakla. Uy, nalaglag ang cellphone ni Johnski Serie Bayot. Na. Sos, buti na lang hindi tubig. Na.
Ano po ni? Kanang water resistant.
Ah, okay lang. Ayun yung tubig nila oh.
Salumon ra gyapon ako.
Marami talagang isda dito mga bakla, mga bayot. May isda gani sa libro. <laughs> Tubig pa kaya, di ba? Grabe. Ganda, sarap dito. Tahimik ang lugar. Ah, kaya nakapanahon talaga kami ngayon ni Johnski Serye na mag-date-date kami ngayon.
Kulira.
Ay, kuliray. Ay, pero lain ka man oy kay naiibog man ikaw sa kang Jan oy. Na <laughs> naiibog man ikaw kang Jan oy, nagwapuhan man ikaw oy.
Wala. Kabalo ra ta molantaw.
<laughs> Di ba pero migo, gwapo gid si Jan no.
Gwapo eh.
<laughs> Gwapo no? Gwapo eh.
Yeah.
<laughs> Gwapo kayo. Na.
Ginoo ka.
Na. Na.
Naikuan gani oh, dinulaan sa isda oh.
Asa?
Kani isda man ni magtumpok-tumpok kani.
Ay oh. Bitaw no?
Katong isda gani nga manghakot og bato tapos ibutang diha.
Ganda dito guys. Ah. Diba? Ganda dito. Sarap sana mag-fishing dito kaso bawal.
Doon bawal.
Ah, ewan ko dito.
Dire wala.
Ah. Diba? Yan.
Spot ba?
Ah. Sarap dito kung may dala tayong pagkain. No? Sana dinala natin yung pagkain natin dito.
May chargeran pod.
May chargeran pa dito. Sana dinala natin yung ano natin dito. Pagkain. Ganda ng view.
Oy mga kabakla, kabayot, naa tay nakita nga baby bear diri oh. Itom siya. Nami sa kabalayan. Baby bear. So, bisan asa gyud na sila ga latagaw. Murag iro ba? Yeah. Look at that. Oh. Hello, baby bear.
He wants to go get the apples up in the trees.
Yeah.
Over there, yeah. He was there last night.
Oh, really?
Yeah.
Hello, baby bear.
He was in my backyard yesterday.
Oh.
Yeah.
He's free to walk around here.
But there's another smaller one than that.
Oh, really?
Yeah.
Oh, I thought there was a baby.
Well, it is, but there's a smaller one.
Oh, okay.
Yeah, and the mom, there's a mama bear. She's out somewhere there next door eating garbage.
I'm recording. Is it okay?
Sure.
So ayan mga bayot, may tumatawid na ano, ayan, bear. So nahahadlok ang baby bear sa amin mga bayot, nahahadlok. <laughs> Oo. Oh, at ayan, may iro na naman mga bayot, may iro.
Ha?
May iro.
Ay,
Baka gugukurin tayo niyan.
Alaga ng tao.
Oo. Nakita namin yung baby bear dyan kanina. Oo.
Saka daw, kay Bunga.
Saka. Kukuha siya ng bunga. Oo. Palakad-lakad, pagala-gala lang ang mga bear dito. Sa atin pa yan, wala na. Karne na. So, ayan, maraming salamat talaga, no? Dahil nakakita naman tayo ng isang bear. Oh. Yun ba yung bear brand, migo?
Ano yun? Pencil.
<laughs>